Tayo ba?
Kami ay... Ano?
Isang kamanghamanghang hamon ang naghihintay sa iyo. Kailangan mong ipakita ng eksakto kung gaano ka kahusay sa pagguhit.
Ayos na palian mo ang iyong mapakayahan!
Sa unang round, ikaw ay...
Kailangan kong iguhit si Puppet. Ang makakagawa ng pinakamahusay na guhit sa loob ng isang minuto ay makakakuha nitong cool na laruan. Sige, mag-drawing na kayo pero hindi gamit ang pintura. Skittles na candy ang gagamitin. Wow, magiging masaya ito.
Nagsimula na ang iyong minuto. Magpatuloy na. Simula sabi mo? Kaya oras na para mag-enjoy sa paborito kong candy.
Hindi, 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 hindi.
Ang mga candy na Skittles ay may matingkad na mga kulay na nangangahulugang makakatulong talaga sila sa akin na gumawa ng magandang larawan. Sa tingin ko, kaya ko ito. May mas maganda akong ideya.
Paano kung gawing tunay na mga kulay ang mga candy na ito?
Kailangan ko ng paleta at ng tubig.
Perpekto! Ngayon meron akong iba't ibang kulay.
Oh!
Hoy, hindi pwede! Hindi ko papayagang manalo si Jane. Basta kailangan mo lang ng tubig. Kaya kong gawin yan.
Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Ito ang guhit na siguradong mananalo ngayong round. Wow!
Naku! Ano ang gagawin ko? Aksidenteng nakain ko lahat ng candy. Wow, Barbie! Baka kunin ko ang iyong drawing.
Oo nga. Ang hirap. Huwag hawakan.
Pinilit kong mabuti. Ano? Aba guys, tapos na ang oras ninyo. Ipakita ninyo sa amin ang inyong iginuhit. Hoy, gusto mo ba ito? Biro mo ba ako? Wala akong nai-drawing. Naku, kasi ang sarap ng Skittles.
Sinubukan ko talaga pero ang tubig...
Ang pamutol ay bumaon at iniwan ang puso sa mesa. Oops! Kaya hindi kumpleto ang iyong pagguhit. Kumusta ang akin? Tunay kang artista.
Wow, Jane, ikaw ay...
Jane, makukuha mo ang malaking puppet na ito.
Sa tingin ko halatang halata na ang mga nanalo. Salamat. Bakit? Sa amin dapat ang premyo. Oh, sa totoo lang.
Andy, gusto mo bang...
Akin lang. Gusto mo bang makibahagi sa puppet sa akin?
Siyempre.
Huwag mo itong hawakan! Sige, sige.
Pasensya na, Jane. Sabi ni Barbie, hindi ko pwedeng paglaruan ito.
Bakit kailangan natin ng maraming sarsa?
Ano?
Kasi ngayon gagamitin mo ito para mag-drawing. Ngayon ang premyo mo ay isda. Ay!
Ano, meron kang isang minuto para gumuhit. Sa tingin ko, kailangan nating magsikap dahil may kondisyon. Ang magagandang premyo ay para sa magagandang guhit.
Hmm. Mani ano ba sa rain curve si Growing to print to guhit?
Well, siguradong hindi ako kakain ngayon. Gusto kong manalo.
Ano? Ano? Ay nako!
Andy, pasensya na pero tinatapon mo lahat ng basura mo sa akin. Oh, sorry, Jade.
Salamat.
Hindi ko sinasadya.
Pansin. Ayos lang.
Anong ginagawa mo? Tinutulungan siya!
Nakokonsensya ako.
Ngayon ay oras na para sa...
Simon and for drawing. Ang S A R S ang dawat kong pilin. Hmm. Mukhang napagdesisyonan na para sa akin. Pero hey, maganda naman ang pinili.
Gawing parang isda. Andy, ang galing mo! Ang isda mo talaga ay ngayon para sa akin at ang aking guhit. Sa tingin ko mas mabuting gawin ito gamit ang mga daliri ko.
Kayang-kaya ko kayong talunin lahat.
Hoy! Ikaw! Tikman natin ang sarsa!
Ah! Hindi! Yeah!
Oh, wow. Ang sarap.
Mula saan? Isang manika?
Okay, tapos na ako. Yan na lahat ng mga sarsa. Sana hindi mabagsak ang lahat ng mga lalagyan na ito.
Naku! Ano ang nagawa ko? Ay, nasira ang drawing ko.
Hindi, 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 hindi!
Guys, tama na!
Panahon na upang ipakita ang inyong mga obra maestra. Sigurado ako! Hindi, hindi ako to umabot sa oras. Jane, ikaw muna.
Jane, ang galing! Talagang gusto ko ang iyong pagguhit.
Andy, tingnan mo kung gaano ito kaganda.
Saan?
Hindi mo dapat ako masyadong pagkatiwalaan. Ano sa tingin mo dahil kodyo ko ang lahat ng makakaya ko?
Pateklay mo super sa view. Prodasa ng drawing ko.
Ano?
Sa tingin ko, si Barbie ang may gawa nito.
Barbara, katamtaman lang ang drawing mo. Mas maganda ang kay Jane. Paano mo nagawa, Barbie? Ayaw kong matalo. At natapos na ito. Baka sa susunod, sipagan mo pa sa pagguhit mo. Pero ayoko nito!
Halika na.
Huwag mag-alala. Alam ko kung paano kita matutulungan. Mayroon akong burner.
Makakagawa tayo ng masarap na tanghalian mula sa iyong isda.
Uy, paano ito gumagana? Paano mo ito buksan? Ah, nahanap ko na. Sorry, Barbie. Henyo ko! Tingnan mo kung gaano kasarap ito.
Mas magiging masarap ito kapag nagdagdag tayo ng ilang gulay.
Wow!
Pagkatapos, magiging perpekto na ang lahat.
Jane, ikaw ay henyo. Ang sarap nito. Medyo kakaiba ang premyo sa pagkakataong ito. Pero ito ay marangya. Ang napakagandang damit na ito ay naghihintay sa'yo.
Wow, ang ganda!
Oh, dear, we're
Sining ano?
Sweet ka na pagsasalita. Panahon na para gumuhit.
Ano?
Tumatakbo ang oras. Wow, hindi pa ako nakakapag-drawing gamit ang three D pen dati.
Ako rin. Pero sa tingin ko kaya ko ito.
Ang ganda tingnan. Madaling gamitin ang three D pen na ito.
Nakakainis.
At may naisip akong medyo kakaibang idea. Una, gagawin ko ang mga individual na bahagi ng damit.
May mas maganda akong ideya. Wala akong paki sa damit. Mas gusto kong gumawa ng kotse. Bagong krukating sobrang astig and blue.
Tingnan mo kung gaano ito kaganda magmaneho.
Parang bata ka umasta.
Sa tingin ko, napakaganda ng kinalabasan ng damit na ito. Naku! Hindi ito sapat na matibay. Hoy Andy, magaling ka talagang gumawa ng mga three D model gamit ang pen. Baka pwede mo rin akong tulungan.
Oo, oh, sigurado.
Ano ang alam ng mga lalaki tungkol sa paggawa ng mga damit?
Oo.
Sige mga kasama.
Ipakita mo sa akin ang ginawa mo. Tapos na ang minuto mo. Wow, Andy. Talagang napahanga mo ako. Ah, uh, pero hindi ako yon. Pero talagang nadismaya ako kay Barbie. Nasaan ang kalahati ng damit? Ay nako! Akala ko nandoon! Pasensya na. Pero ang damit ko ay bumagsak din. Wala namang problema. Napagdesisyonan ko na si Andy ang panalo. Binabati kita? Sana magustuhan mo ang bago mong kasuotan.
Ito ay kakilakilabot! Andy, tiyak na magiging Instagram star ka. Ako ang hari ng palasyong ito. Pero ang korona ay maging iyo. Sa ilang sandali, kung makakagawa ka ng cool na drawing.
Talaga bang gusto mo ng korona na ganyan?
Oo nga, Jane. Bagay sa'yo ang isang korona.
Okay, mga magkasintahan.
Ang oras mo ay tumatakbo na. Magmadali ka.
Paano ako mag-drawing gamit ang makeup?
Eh, hindi ko alam kung paano gamitin ito kahit kaunti.
Hey! Sa tingin ko maganda ang kalalabasan ng drawing ko. Andy, kunin mo ang lipstick para makagawa ng cool na drawing.
Oh, salamat sa payo.
Sa bilis na ito, matatalo nila ako. Ano ang gagawin ko?
Ah! Iyon na! Ang mga maliliit na glitters na ginto ang magliligtas sa akin.
Hoy, ano yon?
Ako na ang bahala dyan.
Achoo! Siya'y kumakanta!
Nako, pasensya na, Jane. Hindi ko sinasadya. Ako talaga promise, ngayon nasira na ang drawing ko. Haha, buti nga sa'yo. Hoy, kunin mo ang aking drawing. Bigay ko ito sa iyo. Huwag kang mag-alala.
Salamat! Isa kang tunay na ginoo. Ngayon, kailangan ko lang ituwid ng kaunti ang iyong drawing.
Gagawa rin ako ng korona mula sa iyo, bersyong papel lang. Mas maganda ito kaysa sa simpleng pagguhit.
Ngayon, wala na silang oras para gumuhit ng cool na corona. Pero may pagkakataon akong manalo.
Sa tingin ko, kaunting kalat ay sapat na.
Ang ganda!
Wow, napakaganda nito. Siyempre, corona ko ito.
Let's give you an or stop right down to yung obra maestra. Jane, hindi ito maganda. Mas magaling mag-drawing.
Uy! At gumawa ako ng origami. Ang galing, di ba?
Napaka-original, pero kailangan ko ng drawing.
Gaya ng sa akin? Iyan ay perpekto!
Magaling, Barbie! Yan ang pinakamagandang korona na nakita ko. Kaya ikaw ang makakakuha ng...
Sorpresa!
Wow! Isa na akong tunay na prinsesa ngayon. Hindi tulad ni Jane. Ngayon, kailangan ko na lang hanapin ang prinsipe. Oh, nandito na siya. Wow! Ang bilis! Mahal na prinsipe, dadalhin mo ba ako sa iyong kaharian?
Oh, hindi ko gagawin.
Ang kaharian ng mapimples?
Hindi!
Hoy, alam mo ba?
Jane, may korona rin ako para sa'yo. Hindi ito gawa sa ginto.
Pero gawa ito sa pag-ibig.
Narito di isang ilang bulaklak para sa'yo.
Oh! Maraming salamat, Andy.
Sige. Kumuha tayo ng ice cream. Oo, tara na!
Papandekorasyon ko sa cake! Baskin Robbins ice cream! Ayos lang! Ano ang gusto mo?
Malalaman natin! Ang sakit ng ulo ko!
Ano? Naku!
Pinapalala lang ng paminta! Paano ko haharapin ang isang bundok ng pulang paminta? Wala kang swerte. Hindi ko ito ma-enjoy, Kate.
Maligayang kaarawan. Mahal din kita.
Ang galing. Walang swerte!
At nandito tayo para sa isang timeout.
Aking Kate, kahit anong dekorasyon mo rito ng sorbetes, magiging sobrang sarap pa rin. Sige, ilagay natin ito sa ibabaw, isang scoop sa isa pa. Tapos na! Perfecto! At isang tray ng sorbetes sa ibabaw. Masaya!
Oh, sana ay.
Wow! Tignan mo na lang yan! Nandyan sila! Totoo!
Wow! Ang galing! Hindi maganda ang maging seloso. Mas mabuting maging masaya para sa akin dahil mag-e-enjoy ako ngayon.
Oo. Sige. Napakabuti para sa akin.
Nakakabilib! Pare, pwede bang subukan mo? Talagang gusto ko! Walang paraan! Akin lang ito! Pumunta ka sa iyong gate! Nako! Sige, subukan natin! Ayos, nakakuha ng maliit na piraso at...
Ikaw naman.
Oh, ganun ba? Kailangan mong gawin ang parusa! At iyon ay magiging ang uri ng toothpaste na maganda! Iyan ang masarap na sarsa na ibubuhos ko sa iyong cake! Bakit mo ito ginagawa sa akin? Mahirap na nga dati!
Hindi ito.
Oh, kakilakilabot yan! Oh, nakakatakot yan! Natatakot akong tumingin dito. Jade, kumusta ang pakiramdam mo? Paano mo inaasahan na lilipad ako?
Hindi kita hahayaan lumipad palayo.
Hoy, huminto ka! Alam ko kung paano gawing mas masaya ang pagpili. Kailangan mo lang ihinto ang gulong nang nakapikit ang mga mata mo. Naku! Mabuti pa sigurong buksan ko na ang mga mata ko dahil kailangan ko nang lagyan ng pipino at mayonesa ang cake. Aba, gusto ko yan na ideya. <laughs> Tignan natin. Oh, nakachamba ka na ng dalawang beses. Hindi pwedeng mangyari yan. Kokorneran ko na lang ang cake ng Nutella.
Iyan ang napagpasyahan ng roleta ng kapalaran para sa akin. Ako naman, mayroon nito. Ay, nakakadiri. Kailangan kong ibuhos ang mayonesa sa cake.
At magkakaroon ako ng Nutella.
Maligayang pagdating sa aking
Ah! Astig na bagay.
Kailangan mong sabihin sa akin muna.
At
Oh, hindi. Paano? Kadiri?
Hayaan mo akong pumili ng isa sa inyo.
Ingnan mo yan! Astig! Nakakatawa yan! Hindi katulad ng aking Nutella Force. Gagamitin ko ang maliit kong kit. Kaunting spatula lang at ang cake ay magiging may layer ng tsokolate. Oo, oo.
Gets mo?
Pagpalain ang pagkain kahit saan. Ang chocolate fantasy, pare. Wala na! Lilikot ko na ngayon ang spatula.
Ito ay sobrang galing.
Oo, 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 oo. Magtrabaho, trabaho, trabaho. Naiinis ako. Didilaan ko to. Oh, pininturahan mo ang mukha ko. Ayos lang yan. Salamat. At least masarap to.
Salamat.
Ayos na ang cake ko. Cake, kumusta ang progreso mo? Ayoko talagang gawin ito, Bud. Mukhang kailangan kong ibuhos itong mayonesa sa cake. Kailangan kong alamin kung paano ihahain ang mga tsokolate. At kailangan natin gawin ito ng seryoso. Sana hindi magalit si Tom kung gagamitin ko ang roller para iscrape ang mayonnaise. Well, mm, hmm, astig, kamangha-mangha. Tingnan mo yan. Medyo maayos. Ngayon, kailangan ko ng roller. Teka, ano? Ano yan? Mukhang mayonesa. Ay, hindi. Kate, kasalanan mo ito lahat. Sino ang nagsabing pwede mong gamitin ang roller ko? Mayroon kang mayonesa sa kamay mo. Paano ko ito matatanggal? Well, hindi ko na iniintindi iyon. Kailangan kong tapusin ang cake ko. Well, nakaayos na ang mga tsokolate sa paligid. Kailangan kong gumawa ng paraan sa mga pipino. Tiyak na hindi sila kasing nakakatakam gaya ng iyong tsokolate. Salamat! Maganda ito, pero paano naman ang akin? Mukhang pangit ang sayo. Sa tingin ko, mas masama pa ang lasa nito, Bud. Malalaman natin mamaya ang aking cake. Hindi ka panipaniwala. Ito ang pinakamasarap na cake kailanman. Well, oras na para tikman ko rin ito. Ang sarap nito. Ito ang pinakamasamang bagay na nakita ko sa buong buhay ko. Maswerte akong tao. Ano ang naghihintay para sa atin sa round na ito?
Si Kate at Cotton Kitty ay masarap. Sana swertehin din ako. Mga kandila! Hindi mo pwedeng kainin yan. Ako ang susunod. Well, muli, maswerte o hindi.
Naririnig mo ba yun?
Sigurado, mas maganda ang cotton candy kaysa sa...
Mga kandila! At mas masarap ito, hindi ako makapaniwala. Dash!
Oh, iyon.
At may i ako.
Ako ang ama! Ako ang ama! Ako ang ama!
Ako ay isang tunay na pirata. At kung mapagod ka na sa paglalaro, pwede ka namang palaging basta...
Eh, ini ng mga bratso. At siguro yun ang pinakamalaking bentahe.
Oo nga.
Tara na.
Ha? Teka, bakit ka kumakain?
Ang cotton candy ko pa rin.
Hoy, kailangan ko yan para sa cake ko. Gusto ko rin! Hindi! Akin to! At kakainin ko lahat. Alam mo kung ano pa ang astig? Pwede kang gumawa ng cute na hayop mula sa garden candy at ilagay sila sa cake. Or sige, kukunin natin yon. Ang astig at may dilaw na bibi sa itaas.
Ano?
Sige, subukan natin. Talagang masarap ito. Kate, ikaw naman. Mukhang hindi ko araw ngayon. Kahit na, alam mo, masaya ang mga kandila, di ba? Parang birthday ko. Magiging astig kapag sinindihan mo sila. Apatayin ko ang mga ito. Anong ginagawa mo? Oh, may usok! Malapit nang sumabog ito. Ay, patay na ako! Anong bangungot? Mananalo na sila ngayon. Hindi ka nag-iisa. Nasira ko rin ang cake ko.
Salamat.
Oh, Diyos! Muli, natutunaw siya kapag nahawakan ng tubig. Kailangang tadtarin, medyo masarap.
Hindi ako mamimili rito.
Sa wakas, makakain ko na rin ang cake ko. Kahit na may kandila pa ito, medyo masarap pa rin. Kaya lahat parang katulad mo ngayon. Mag-subscribe para hindi mo makaligtaan.
Isipin kung ano ang nasa ilalim ng mga takip na ito.
Tama.
Kadiri, hindi pa ako nakakakita ng ganito kalaking pangit na lollipop!
Ay, naku!
Sa akin, ayos lang din pero hindi naman ganun kalaki.
Sige.
Halika na!
Mga babae, halata namang malas tayo ngayon.
Ano?
Pero si Katie ang pinakamalas sa lahat. Tama yan, pero ikaw ang dapat mauna dahil ikaw ang may pinakamaliit.
Oh, hindi mo... Ano ang ginawa mo?
Subukan natin ito. Sana hindi ako masuka. Hindi ko akalain na ang sarap pala. Ay!
Mukhang nabuhay ang langaw!
Tulong!
Karim-marim-marim.
Oh, lumipad ang bibig ko. Ano ang tinatawanan mo?
Ay, yan ang ikinatatakot ko.
Sana hindi ako tuklawin ng alakdan. Pero talagang masarap ang lollipop. Gusto ko na itong kainin agad-agad.
Oh, sa palagay ko tuluyan kong nakalimutan ang sorpresang nasa loob. Totoong alakdan ito, kahit na...
Kakakita mo lang sa akin! Oh, masakit!
Ang ilong mo! Tumatawa rin sila. Candy, iyon din ang mangyayari sa'yo? Bakit ganon? Siguradong hindi ako madudumihan ng isda. Nakakadiri lang. At tama ka, talagang masarap ang lollipop.
Tama na!
Maganda.
Grabe!
May naisip ako. Polly, habang kumakain siya, maglaro tayo.
Tama yan, baby.
Polly, tumigil ka sa pagtulog. Gising na, sabi ko. Halos ubos na ang candy. Bakit ang tagal-tagal ko dito? May magandang paraan para makain ito ng mas mabilis. Mag-ingat ka dyan. Ngayon, mga babae, hindi niyo ako kailangang hintayin ng matagal. Ang ganda. Perpekto. At meron pa akong natitira. At paano naman ang isda? Umaasa akong makakalimutan mo ito. Sobrang nakakadiri. At kumakagat. Oh, buhay pa ito. At natatamaan ako ng masakit.
Binugbog si Kenny ng isang bagay.
Hindi ito nakakatawa kahit kaunti. Kakainin ko ito ngayon para dito. Sa tingin ko masyado akong nagmadali dahil masyado itong nakakasuya. Halos masuka ako.
Pero kailangan mo pa ring tapusin ito hanggang sa dulo.
Alam ko kung paano ito gawin ng mabilis. Tapos na, nakakadiri iyon. Sumasakit.
Cutie bang, Taya ko ngayong oras, ako ang unang magbukas ng takip. Talagang gusto ko ang Twix.
Gusto ko rin ang chocolate bar na ito, pero bakit ang liit nito? Malaswerte ako. Wow! Pero tingnan mo kung gaano kalaki ang nakuha ko. Iyan ang gusto ko, isang chocolate bar. Zara, pero kailangan mong kainin ito muna. Sa kasiyahan, sana ang tsokolate ko ay kahit na ang pinakamasarap. Mahirap kainin gamit ang kamay, kaya gagamitin ko ang tweezers. Subukan natin. Mmm, ang sarap. Talagang napakasarap. Sa tingin ko kakainin ko ito ng mabilis. Sige, ako naman. Talagang, talagang gusto kong tikman ang malaking chocolate bar na ito.
Ano?
Lila, bakit ka nagtatapon ng candy rubbers sa paligid? Hindi maganda. Gusto ko lang kagatin ito kaagad. Sobrang sarap nito. Gusto ko lang kainin lahat agad. Hoy, makikialam ka sa tsokolate.
Mag-ingat ka, ikaw ay...
Masarap na tsokolate? Masama ba yun? Pagod na ako.
Hindi ma, kailangan mo itawasin ng pangalawang card?
Sige, balang.
Susubukan ko. Alam ko ang isang paraan kung paano mo pwedeng kainin ang isang bagay ng sobrang bilis. Hindi umubra.
Ngayon umubra. Kailangan ko lang ng tulong. Paano ang leeg ko? Huwag kang mag-alala. Masyado pang maaga.
Ngayon, oras ko na kumain ng tsokolate. Pero una, gagamitin ko ang...
Kaibigan mo ba si Kalila?
Iniisip ko kung mukha akong vampira na may pangil.
Oo, salamat.
Pero bakit ito babaligtad? Tapos, natuwa ang lahat. Ngayon, maaari na akong kumain ng tsokolate. Ang sarap. Sa lahat ng bagay, walang mas astig kaysa sa Twix.
And all die during your Aldir Dadali. Gusto mo bang itapon ko ito?
Paano kung ngayong oras na ito? Ano? Iyan na ba lahat? Hindi nga nakakain ng buto ng pakwan!
At mayroon akong totoong pakwan. Mas tumpak, bahagi nito?
Nakakuha ng buong pakwan.
Pero pumayag akong ibigay kay Polly ang karangalan na mauna. Tama, dahil ako ang pinakagutom. Sarap! Anong makatas at matamis?
Pakwan ito! Sulit lang talaga.
Saan ilalagay siyang mga binhi?
Hmm, pag-isipan natin. Lola, tulungan mo ako!
Wow! Um, Polly, tumubo na ang mga buto natin sa balat ng aking pakwan. Ngayon, alam ko na kung paano hawakan ang makulay kong cake.
Pero may isang buong grupo ng maliliit na kuting sa loob nito.
Maganda.
Bukod pa rito, napakasarap ng mga matamis. Bakit ano?
Kailangan mong kainin ang lahat ng candy ng sabay-sabay.
May nagsasabi sa akin na ang balat ng pakwan na ito ay kasing sarap ng loob nito. Totoo iyon.
Talagang tuwang-tuwa ako! Napakaswerte ko!
Mga babae.
Busog na busog na ako!
Aba, oras na para sa iyong buto.
Oras na para sa susunod mong trabaho.
Ang pagkain ng buto ng pakwan ay kakaiba. Hindi ito masarap kahit kaunti.
Pero alam ko kung ano ang maaaring gawin dito.
Bakit hindi ko na lang patubuin ang totoong pakwan? Tinuruan ako ng lola ko kung paano alagaan ng maayos ang mga halaman.
Zara, mag-ingat ka! Ikakalat mo ang lupa sa mesa!
Oh, napunta pa sa bibig ko.
Hindi! Hindi! Hindi!
Kailangan mong ilagay ang buto sa butas na ito. Dapat nandyan mismo. Tapos, bubuhusan ko lang ng tubig. Kailangan na lang maghintay.
Oh, mas kaunti. Steve! Oh, wow! Ang bilis nangyari ng lahat! Hindi ko maisip na ginawa niya ito, ano?
Ada, tumubo na ang pakwan. Ngayon, oras na para hatiin ito sa mga piraso. Tara na! Sa wakas, makakakain na ako ng sariwa, matamis, at makatas na pakwan. Perpekto! Ang saya ko!
Nakakatawa ka talaga! Mag-subscribe.